Yeah.
Tutok lang sa'yo mag-ina.
Ayaw magpaiwan ni Bombay? Siya.
Ay, tapos si Alden, oh. <chuckles> Iwan.
Si Alden, oh, sinundo na lang.
Hmm. Sabi, papa-enroll daw ngayon.
Hindi ko na ano, sayang ko. Wala ma.
Walang birth certificate. Ito mga adik na lang.
Grabe init ah.
Talaga para ding ano, kaya pala nabanggit din.
Parang tanga-tanga. Mga ula-ulaga.
Hmm, meron na.
Hmm.
Ako magpapagawa ako ng panibagong ano, yung ano nga tawag doon? Yung birth certificate ni Jining Dilaw.
Gawa mo nga si Dutoy ng ano, ng name tag. Babayaran ko sa'yo.
Laminate.
Hindi, kape, yung ano na lang, sa ganyan na open ba na ano mo sa karton, tapos lettering lang.
Noon. Sa ano ni ano, sa registration board.
Ano
<clears throat> Tigas.
Eh, doon eh, wala pa naman isang daan.
Diyan ka na lang.
na?
Ka dito.
Doon sa, ano, doon sa ating pinapipicturan. Gagawa doon. O kaya din sa may ano, katabi ni Duterte, yung may bubog.
Kikin nga eh, simula nag-kinder hanggang ngayon hindi na ako ng, ng name tag, ako lang ang nagagawa.
Ay, ako, eh, ano, nandyan, ay, inintay, ay, yung gamit nila yan.
Gagawa, gagawa. Hindi sabi ni John Lee, ginawa yung kay John Lee, sabi ni John Lee, pagagawan daw niya kung singkwenta laang.
Kinder pa yon. Ay, daycare.
Ay, hindi na ba daw nagawa na isa, hindi mo agad sinabi sa akin, kaya si Tuti nakapasok ay walang name tag.
Oh.
Mahaba yata pangalan nun.
Alden lang naman, kahit walang apelyido.
Alden lang.
Richard.
Limang letra lang.
Alden Richard. Kuya. Ay, lampas na sa yuya.
Ano?
Alden Richard.
Sino mang yung ginagayon yun?
Kuya.
Ah, si Kuya Alden.
Nakita ko ang kuya niya.
Kuya.
Saan daw? Aha.
Ikaw pamban ka.
Wala.
Kala ko siya kay kuya, susumbong ka pala.
Open band, tsaka kartong matigas.
<laughs>
Karton.
Katong matigas, wala naman ako.
Ay, may nalulukot ko.
Wala.
Yung ano, yung folder. May folder, may folder ako may ano, may folder akong pinag-ayos pa naman yata yun.
Pwede, pwede naman papel, hindi paplastic laminate.
Sa gitna lang naman ang kukuhanin eh.
Lagyan mo yung butad.
<chuckles> Kita mo, kalakas ng loob.
Plancha na lang, pang-laminate.
Wala, yun naman ay ano, ilang araw lang.
Ay, teach. Oo, magkakilala na yan, nagtagal.
Ano mo? Ay, katulad kanina, kilala na si Alden.
Isang araw yung kilala kilala na yun daw. Painuntok-nuntok doon ikaw.
<chuckles> Ay, sigurado, ay inang nanakot na nga.
Sige, patumbling-tumbling nga kanina. Sabi ng ma'am, sabi, sabi nga ng mami, wag po kayo, wag ka maniniwala ka, mabait ako, mabait ako, mabait ako.
<chuckles>
Mabait. Ay, sabi, sabi ko, ma'am, paano yun ang panakot ko?
Magkonsumisyon dyan si Ma'am Alba. <laughs>
Dahil yan ay makulit. Ay, sabi ko, matapang ang Mama Alba, nang kukulong ang bata sa school pag makulit. Sabi ko talaga, mami. Alam pati ni Alden, ako'y matapang.
Dapat na naman si Ma'am Alba ay doon mapapunta sa kine, eh, tamad magturo yon.
Ano?
Di, teacher nga ni Jinilin yan.
Chismoso mo, para sa YouTube eh.
Ano, Alba?
Oh, teacher nga ni Jinilin.
Para sa YouTube mo magchismoso.
No.
Nung grade three.
Sa YouTube.
Akala mo ba gaya nakarating yan sa Jimilyn na, na pag
YouTube yun eh, oh. Oo.
Ay, si Aldi, si Sander nga pumasok.
ilang pasok yon? Takbo yan pa, nagswerkat mag-isa yan?
Hindi ko alam kung grade one o grade two si nung napapunta si Ma'am doon kay Ma'am Rochelle Makatangay pa yun noon eh, nung dalaga pa.
Sa Tesla rin. Marites Live.
Oh, makita nga nga ni.
Makatangay. Ay, mas mataas ang grade ni Sander noon kaysa kay Mare.
Oo. Marites Live.
Si, Ma- si Mare ay line of seven, si Sander ay line of eight lahat.
Oh?
Pinakamababa ni Sander ay eighty-one.
Eh, pero ano, nagbibigay ng honor yan si Ma'am Alba.
Oh.
Hindi pwede.
Nagbibigay yan ng honor.
Yun yung sticker ko muna.
Uy.
Oo.
Hindi wala yung tunog, di siya mahina na siya yung
Ay, kita mo yan eh. Kinausap ko din yan eh, kuy ma'am. Baka naman po si Jimmy Lino eh, ano, eh sabi ni ma'am.
Siya, siya. Siya. Siya.
Yun, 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 nagbiak na.
Siya.
Nagbibiro ako.
Mm, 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 mm.
Nagbibiro ako sa aso.
<coughs> Ala ka. <coughs>
May sound, hindi ako makapag-mute, makapagbukas ng speaker. May sound. Papatay ko na muna to.